Aalis na si Martin Romualdez sa bansa natin. Iiskapo na si Martin. Ayon sa M D T V channel. Ito ha, nabasa ko lang to. Sabi dito, o yan o, kita nyo naman o, o screenshot ko ha. Okay. Nabasa ko lang, i-share ko sa mga kalibak-libak natin dyan na excited kung ano talaga ang nangyari ngayon kay Martin. Nasaan si Martin? Bakit hindi na mapakita si Martin? Bakit puro na lang official statement ang pinalalabas ni Martin? Bakit walang mga media ang nag-interview kay Martin? Nagtatago ba si Martin? Ang chika kabibi. Naglabas ng statement ang kampo ni Congressman Romualdez na humihingi ito ng travel clearance sa Kamara upang makapagpa-check ng mabuti sa ibang bansa. Uy, nagkasakit ba si Martin? Humingi ng travel clearance? Ay, parang, parang may alam din akong kongresista na humingi ng travel clearance na magpa-check doon sa ibang bansa. Na dahil na sa ano, na-atake, tumaas ang B P o bumaba ang B P. Naku po, humihingi din umano ng pag-unawa ang dating House leader sa mga mamayan dahil sa pagliban nito sa trabaho nitong mga nakaraang linggo. Ngunit, hindi naman umano pinababayaan ng kanyang opisina ang kanyang distrito. fourteen days ang hinihingi ng kongresista sa Kamara na pahintulot upang makapagpagamot abroad at nangakong babalik agad sa loob ng fourteen days. Halaka! Is this a si- simbolo na pwede siyang tumakbo? Run, Martin, run? Halaka, mga kabibig. Sabi ng isang netizen, wala bang doktor sa Pilipinas? Bakit sa ibang bansa? Baka mag-ala Zaldy Co ito si Martin Romualdez, ha? Na hindi na natin mahagilap. Na hindi na natin mahanap kung saan-saan. Nako, plano pa naman imbitahin si Martin sa Senate Blue Ribbon Committee Chairman. Pinag- pinag-iisipan nila. Sabi ng isang netizen, takot yan si Martin makasuhan. Takot na takot na si Martin. Uy, diba? Sabi ng D O J na they are advising or ang N B I ba na isali na si Martin Romualdez sa pakakasuhan. Naku po. Siguradong magtatago yan si Martin ayon kay J- Jesusa Bautista. I-freeze lahat ng assets niya para hindi madala yung bayad ko sa tax. <laughs> Ito pa.
Delikadong lalayas si Martin fourteen days or fourteen hindi na makikita natin muli. Baka four, fourteen ever na yan hindi babalik sa Pilipinas. Mayaman na yan si Martin, sabi ng isang netizen. Nagsakit-sakitan agad ang buaya. Halak! Approve na yan kay Bangag without thinking. Oh, yan. Yan ang mga komento ng ating mga netizen. Hindi, hindi ko mga komento yan, ha? I-share ko naman sa iyo kung galing sa M D T V channel. Pero I don't know kung uh, totoo ba itong chinika ni M D T V channel. Bakit pa ang mga ito may masamang pakiramdam? Magpagamot, magpagamot kayo dyan sa Pilipinas. Sa doktor ng Pilipinas. Bakit sa ibang bansa? Diba? Via personal plane ba yan? Oh. O si V P Sara pupunta sa ibang bansa, oh, bibisita sa tatay niya, ang daming mga kongresista na kiyaw-kiyaw ng kiyaw-kiyaw dyan. Ah, sabihin, o ano, bayad-bayan ni V P Sara, mga pera ng taong bayan ginastos ni V P Sara sa kanyang personal travel. Pero ngayon, si Martin, ano yan? Anak ko po, we, magtatago niya lang yan si Martin, sabi ng isang netizen. Biglang nagsakit-sakitan, goodbye Philippines agad si Martin. Nako. So yun, kabibig ang chika ngayon na talagang baka si Martin ay aalis na sa bansa at matatago katulad ni Zaldy Co. At baka later on, malaman natin, magre-resign na rin si Martin bilang congressman. Kagaya ni Zaldy Co. Nako po. Si Zaldy Co nga nag-resign bilang congressman, pero bilyones naman ang itinakbo niya sa Pilipinas. Sa pera ng taong bayan, nandun kay Zaldy Co, tinakbo niya. Hindi natin alam kung nasaan si Zaldy Co ngayon. Sana maano ba, madakip ito na Zaldy Co. Kasi marami siyang dapat sagutin. At the same time, pwede kasuhan ni Zaldy Co. Bilyones. Itong si Martin baka ito na susunod kabibig. Kasi nag-request daw siya ng clearance ba? Magpa-check up daw si Martin sa ibang bansa. Ano ba? Ano bang sakit ni Martin? Malala na ba? Kailangan ba talaga ng doktor sa ibang bansa? Wala ba silang tawag dito, believe sa mga doktor sa Pilipinas? Hala, medical clearance ako. Ito naman ang sabi ni Attorney Claire Castro. Kasi daw, para hindi madawit ang pangalan ni B B M sa flood control project, sabi dito, pinapadistansya na si B B M kay Martin Romualdez. Oo. Palace Press Officer Claire Castro said that the President Ferdinand Bongbong Marcos has nothing to do with the action of his cousin. O, ngayon lang. Bakit hindi alam ni Bongbong kung ano ang ginagawa ng kanyang, ka- ng kanyang cousin? Ay.
Naniwala kayo? Si Bongbong Marcos hindi alam kung ano ang kalakaran ginawa ni Martin Romualdez. Eh siya nga ang huling pipirma sa G A A, sa BICAM. Don't tell me. Diba? Sabi dito ni Claire Castro, even if they are cousin, President Marcos and Romualdez, still, if the president doesn't know anything about what he, Romualdez, did, we can say that the president is innocent of that. Oh, Romualdez, nilaglag ka na talaga. Wala ka nang kawala, Romualdez. Nilaglag ka na ni Auntie Claire. Ay, hindi pala si Auntie Claire. Nilaglag ka na ni B B M. Kasi sabi ni Auntie Claire dito na galing sa'yo, kung ano man ang ginawa ni Romualdez, hindi ibig sabihin, alam ni B B M yan. Inosente si B B M. So, pwede bang sabihin ni Auntie Claire na ginamit lang si B B M ni Martin? Nako. Ano sa palagay ng kabibig? Gamitan? Ay, tanga naman yung tao, hindi niya alam na ginagamit lang siya. Meron, meron namang intelligence fund si B B M, di ba? So, pwede niya may magamit. Uy, i-surveillance na si doon si Martin kasi parang madami na yatang mga uh, reklamo tungkol sa kanya. Mga ganun ba? Pero bakit? Kasi cousin sila. Tapos sabi ni Claire, Auntie Claire na walang kinalaman si B B M, innocent si B B M. Kasi kung anong ginawa ni Martin, hindi alam ni B B M. Oh. Kaya pala gusto ni ano, ni Martin na lumayas na nasa Pilipinas. Nag-request si Martin ng fourteen days. Wow. E di, pagbibigyan kaya siya ni B B M? Pipirmahan kaya yon? O pipirmahan ni Bojie Dy? Ewan natin kabibig kung ano ang maging reaction ng ibang netizen. Pero yun ang chika-chika na aalis sa bansa si Martin para magpagamot sa ibang bansa. Humingi ng fourteen days leave, tapos after fourteen days nang babalik. Ang tanong, kailan siya magli-leave? Yung, yung iba sabi, huwag niyong, ano, huwag niyong palabasin kasi walang mananagot. Sige, di ba remember, sabi ni Vice Ganda, Bongbong Marcos, President Bongbong Marcos, idol ka namin. Papanagutin mo ang lahat ng mga kurakot na politiko. Ngayon si Zaldy Co hindi na mahagilap. Si Martin gusto nang umalis sa bansa. Mag fourteen days, ano daw siya? Medical chorba ek-ek sa ibang bansa. May nananagot, may managot na ba? May nanagot ma? Meron na bang nakasuhan? Napakulong? Wala man naman na. Tapos, sinisigaw pa ng ilan, death penalty sa mga kurakot.